Adto mi ila Helen.
Punta kami. Manginom.
<laughs> Manginom.
Mga ulo. Manok.
<laughs> Ah, manabo. Ya, manabo.
Manabo. Mag-ihaw daw si Helen.
Giimbita bitaw mi, guys, ni Helen adto daw mukaon.
Ato daw, mo bisita daw mi
Bisita sa ilang payag.
Wa ba puga na anang iyang lagkaw.
Ilang payag na mansion, mansion na musulod.
Mansion na.
Bahay na na.
<laughs>
Lagkaw. Ma, isa lagi ganyan lagkaw.
Mansion.
Bahay.
<laughs> Yan, punta na kami. Kami tatlo ni ng Santa at si GC. Guys, ito na yung papunta kila Hilin. Ito madaanan naming bahay kila Lingling ito. Shout out Liling Lingling Ramos, Ginelyn or Ginelyn Ramos. Yan ang bahay nila. Oh. Mayong hapon. Nabay pa ni hapon. <laughs> Nabay pa ni hapon. Ah, kami kay magdungag. <laughs> Di ka balibad kay kami mudungag. <laughs> Daghanag manok oy. Buyag buyag. Ari may ilahilin. Oo. Laag may aring ilang lagkaw na mansyon. <laughs> Yan. Oh, mamunga ni daghan.
Kawato na na ha.
Huh?
Ikaw ray waton mga bata.
Ah, di pa day mo guwang kwaon na di ay.
Ikaw ray waton.
Uy, ari pod oh. Ay dagang buwak oh.
Kawaton gud na timan ana na ha.
Kini ganing bayan ni kinsa kani nang bayan na diha?
Mo na ilang kuan.
Kanang takya.
Di ila ni Junior Mary Jane.
Dili kay Oo. Oo. Tapos ang tapad na itong bayan lang Hilin no.
Oh, sunod na ka.
Hala, daghanang buwak as bayabas, guys oh.
Si Helen kay diha man
Bisayang bayabas yan, guys. Pag namunga yan, matamis ang hinog niyan.
Si sa gabay, di ba?
No, karing diri sa una lagkaw ra ni. Diya karon ilan na dyan gikuag bay.
Asa man ang ako na ni lang.
Ipatapunan man. Makatambok man sure ni na.
Di mahadlok ko kay da masunog.
Ah, nay baili oh. Napatugtog na sila oh. To ilang bahay Helen. Ah, naay ilang ba. Yan ang bahay nila Helen, guys. Diyan kami pupunta. Alam mo ba dati kubo lang yan tapos pinaayos nila kaya naging bahay na nila ngayong mag-asawa. Yan, punta tayo dito. Doon kami pupunta sa kanila. Ang sabi kasi nila, punta daw kami. Mag-ihaw daw sila ng manok. Ihaw is katay ng manok. Ang Tagalog kasi sa ihaw, aw ang ihaw na ang ihaw kasi sa Tagalog is magkatay og manok, ihaw og manok o yan. Yan.
Yan, uy, lami man lang balay, no? Ayan, ang ganda ng bahay nila, guys. Oh. Sana all magandang bahay. Ayan. Ito yung lugar. Itong kalsada na to papunta tong Tipasak. Yan. Ito guys, ito yung lumboy dati na bagong bagyo ng Odette na dito pa kami ni Margie mag ano dati picture picture. Umakyat kami dyan sa puno na yan kasi may puno pa yan dati eh, hindi pa pinutol. Yan ang bahay nila oh. Oh, ganda kayo, gwapo kayo lang balay oh.
Ay!
<laughs> Nice ilang balay.
Muna na me.
<laughs> Nice ilang balay, no? Ako jud nangarap jud taon ko.
Asa may ila kapinay?
Ngagdan.
Asa man kanang ginapusi?
Ayos ah. Ganda ah. Ganda ng ano nila ah. Dito pala dadaan, guys. Talagang sadyang sila gahimo inig agianan. Ah, ayos po da. Gikuan jud niya gihaguan kay ang bato gipanid man. Wala ka nice sa ilang agianan, guys oh. Yan papuntang Tipasak yan, guys. Ano mo to? Are. Yan, papunta na kami. Ay, kaya nila inayos kay naman gud sila motor. O kaya man ang bao-bao day ini.
Kaya dili pud lapok.
Kaya man day bao-bao ini musud.
Ipa oh.
Palit na magbao-bao.
Butangay panig ipalin para dili basa. Kari ah. Kari imong ita panpan. Tahap ba?
Oo.
Iya ni mong yung makasada. Okay ra man pero gusto ko bayaran na mo ba. Di sa mga tagiya ni.
Kung kuan bayaran ninyo ang kalsada. Oo. Oo. Okay, karapatan man pug mangayo og graduate og ang balay nimo.
Pud sila nga
Diya ka mo igakuan jud ang panid ang bato.
May upat ka tawo.
Ah.
Isang adlin. Dugangan pa nin jud kuan lin kanang tagi man ni. Dili.
Oh.
Karang ba na pinamutang.
Uy, gwapo inyong balay oy, sana all.
Sana all.
Sana all. Ay, among gihapit kay mga laki kay di man muban. Di na manguban.
Si Chris busy
Uy, koy, ayaw ayaw mama ka.
Manate arang kanan ba.
Ah, gwapo bitong ninini aron di lapok.
Oh, dili lagi.
Chik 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 chik. Mama ak gud oh na ba po iro. Chik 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 chik. Kay kay. Kay kay. Ayaw ayaw koy ha. Gamay ra, gamay. Gamay ra koy.
Ni na yukot sa una ante. Jaahon ang yukot kay mahadlok ko
Huy, adyaw.
Wa mo angay gamong apo wa mo higdaan ni kay amoy kuan kun.
Huy, kanay sa ilang balay. Wow. Huy, lami inyong balay. Hala, kayo Nick. Hala, lami lagi inyong balay, Len. Wow. Sana all. Yan sila.
Aron ko dapat anja karon Kanang naa may bunga pero tagsang lugas ra kay giinit ba dya.
Ya, karon wa man lagi. Oh, nay dragon fruit sila, guys. Oh. Mayroong mga kalamansi. Ayan. Ay, naa bunga oh, hilaw pa. Yan, may bunga, guys, oh, dragon fruit, hilaw pa. Ala. Haya haya inyo ah, ini oy. Ayan guys, oh daming. Kining kalamansi ninyo, pilang tuig na ni?
Bata pa na.
Pilang tuig na ning kalamansi ninyo?
Wow, sana all
2019.
Ay, bata pa.
Mga tulong tuig na.
Hala.
Bao gibao ning ibit tas una.
Yahaya ini inyo eh.
30 pero wa may buhis, 10,000 man ang buhis.
Ah, okay. Para gud po kay nanay gipalit sa una si nanay may gabago ag buhis kay wa man buhis eh.
Kani unsa man ni septic tank.
Ay, nice ilang lugar.
Oh.
La, nice ilang lugar.
Okay man ang bato kay pwede man itamnan nimo mga utanon.
Nanam ko okra mga ana.
Ay kining ba, kuha no si kuha kay lami po ni isa kamunggay.
Ah, kaning sikwa mo ni tigbalik dyan ni Lucia. Oo. Ah. Padong na tong kawadyanan.
Kining juta ah. Hala kadako.
30 lang ni Lin.
Sa una pa man. Hala kayahay oy.
Siya man siya 30 lang kabarato ra.
Ah, sa una ning anak ba may lang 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 na ning bahin.
Asa kini? Ah.
Nait man mi. Ilabat man ginitanan na mo.
Ang pikas po dani among adila.
Oh.
Adto pikas. Adto.
Oh, pikas ani ilalang lang among adila. Kanang lubi anang napatag po na.
Mo na injo.
Nice sa lugar nila, guys, oh. Una ay kamuti oh.
Maka bago pa nang tanom ng ngatay.
Mas kay nagtanom kag saluyot.
Unsang buwan na po ni mamunga? Unsa oras buwan, unsa pilang buwan man ang kamote?
Tulo, tulo, upat, tulo makautang ka.
Nice ilang lugar, guys, oh. Uy, gwapo yung lugar kay overlooking.
Kita ang
Grabe nice ka, ang nice.
Kita ang damo dyan.
Ah.
Upaw.
Ato ila Jinaida ding oh, ding. Ding. Mo to ila Jinaida oh. To oh. Kitaan man day dire oh. Ayan oh.
Si Look, ang hadlok lang kanang
Bay. Wala ang kulibit sa una di pamutlon jud na. Karon namo na nang gipangbuhi. Di na ko manglampas ko ako jud nang buhion. Mauna na.
Kanang saging is ilawd inyo na.
Uy, kurinti man eh.
Dili.
Dili oy, tsate nga ko.
Gihukot ra ni siyang bana kay para mula.
Gigalabat jud mo ini, gihaguan jud naglabat.
Di pinalit na mo ng labat ana. Tagkuan benching ko karulyo.
Inyo guys, ang dami silang saluyot oh. Sa Manila to, perting mahalan eh. Yan saluyot oh. Dami saluyot.
Nanahon na dito sa atbang.
Ana ampos bay na.
Kamang kawatan
Ano sa man ka mobalik si? Lunes.
Pwede na, kiri ra naka-box lang.
Pwede ra bitbiton.
Asa gud ka magpalitan nagturtang itong gipalitan na mo sawang wa may lami.
Ana ta 50.
Oo. At bang ana ila, asa man?
Ahong
Ah.
Ah.
Wa man gyud lami to among gipalitan.
Indo? Ah, kay Jujis. Ah, sa parkin ko kay Juicy. Kay Jujis.
Wa na bitaw kumupalit adto.
Way lami. Jagahi. Ni sa may mga bulaklak yung dragon fruit nila oh. Ah, dragon fruit nila. Pilang buwan ba ning dragon fruit usa mahinog? Dragon fruit sila oh, may mga bulaklak pa.
May dragon fruit
Dami oh. Pilang buwan ba ang dragon fruit usa ma-harvest? Oh, mga ano pa lang, maliliit pa. Babulaklak pa lang yung iba. Dragon fruit. Si mayroon silang dragon fruit, mayroon silang kalamansi, may malunggay, may saluyot. Yan oh, daming saluyot guys oh. Saluyot kayo diyan. Buko nila guys, oh, ang liliit oh. Huh? Ah? Buko nila oh, buko oh. Buko, ang baba ng puno oh.
Sus, Ginoo, hi guys.
Butong na ba ni? Butong. Butong ni, butong.
Sana all.
Sana all may bahay na ganito.
Mais ante.
Mao jud na yang Uy, lami ang kan.
Kasarap sa ilang sudan oh. Naa sila'y kinilaw oy, naa sila'y manok.
Ana mga on jud. Oh, sige pa.
Kain tayo. Kami sa bahay ni Helen. Kumain kami, kakain kami. Mayroon silang nireading kinilaw na isda at saka manok na native.
Kamo na di ka manangka.
Kanin.
Kamo. Uy. Wala may sanggat as injo.
<laughs> Ka na. At sa Tagbalay. Salamat sa Salamat kayo.
Salamat sa pagbisita.
Sa panihapon.
Salamat. Ruto na.
Na kami guys, naabutan ng gabi. Yan.
Sani man tangke.
Ah, pundo tubig.
Ada kan ning tubig.
Oh, dili mo. Uy, luoy.
Uy, nairo na.